Napakalayo ng mga kainsan natin na dumadayo dito sa Coleens para mamakyaw ng mga pangmalakasan nating kabayo.
Sabi at suot na nga ni Bossing yung pangmalakasan nating five oh one extended patch na S T F.
Nung nalabhan nga niya ay lalong gumanda yung kulay pati yung fitting sa kanya, kaya naman nagustuhan ni Boss Kainsan at naging paborito pa niya. Nag-commute nga lang pala sila Bossing kasi nga mahirap talagang bumiyahe pag malayo, at least nakakapagpahinga sila sa bus. At huminto na lang sila dito sa arko ng Cabanatuan at Santa Rosa, doon na lang namin sila sinundo. Itong hawak ko nga pala no five oh five na napakaganda na kulay, straight cut at medium wash ay napili ng kainsan from Cabanatuan. Diyan nga lang pala sila sa Sumacab Sur, medyo malapit lang sa pwesto namin. Slightly used yung hinahanap nila pero pinilian ko na lang ng brand new. Sabi ko nga ibibigyan ko na lang sila ng discount. Kapitbahay nga rin pala ito ng admin ko kaya isinagad ko na hanggang buto yung presyo.
So yun, what's up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer, kainsan from Cabanatuan. Nakakuha nga si Bossing ng pangmalakasan nating five oh five. Brand new, syempre naka-follow si Sir. At uh, legit kainsan, kaya naman binigyan natin ng pangmalakasang discount. Sobrang solid na nakuha ni Boss, five oh five na size thirty-two at ang kagandahan ay length thirty. Ang angas, ang ganda ng kulay. So yun Boss kainsan, legit po ba itong napili nyo?
Legit.
Iyon! Kung gusto rin makakuha ng pangmalakasan at legit, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang kayo matatagpuan, Santa Rosa Bypass, tabi ng Five Mamas.
Ayan nga, tapos nang mamili si ma'am at si sir na taga La Union.
five oh one.
Grabe, five oh one ang napili nila. Since talaga na naglilibay sila ay puro five oh one lang ang kanilang collection. Kahit noon na nagpupunta sila ay puro five oh one lang talaga ang hinahanap ni Bossing.
Ay, opo, mapapanood kayo nationwide. So, yun.
At nagandahan nga pala si sir sa tela ng t-shirt na hawak ko kaya kinuha niya na rin.
Ah, sabihin nyo lang po, sabay kahit sabay na kayo. Legit.
Nakakatuwa naman talaga sila dahil parehas pa silang Levi's lover.
Kung may dadagdag ka, sir.
Si ma'am nga rin ay mahilig din sa five oh one button fly.
May uh, maganda.
Yan nga palang nakuha ni Bossing ay yung blue gray natin na premium.
Tumawad.
Ito na lang daw yung wala pa siyang kulay. At yung kay ma'am naman ay five oh one na medium wash.
At ako bahala sa discount ha. Kailangan. Mga kainsan, welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer, kainsan from La Union. Grabe, napaka sobrang layo nila Bossing. At so yun, nag-commute lang sila Bossing. Mas mainam para makapagpahinga ka rin sa biyahe. Doon na lang po kayo bumaba sa arko ng uh, Cabanatuan at Santa Rosa. Ta, si, uh, sinundo na lang namin sila, uh, Bossing. And then yun, nakakuha na nga sila ng t-shirt. Wow, ang ganda ng t-shirt na to, kakaiba. Okay, so limited lang yung mga ganyan design. Napakaganda ng tela, quality, one hundred percent cotton. May ilang pirasong stocks pa tayo nito. Grabe yun, nakuha ni Bossing na five oh one. So dalawang piraso na lang yung natitira natin na to, na five oh one blue gray yung kulay niya, premium leather patch, slim straight, and then at uh, size thirty, twenty-nine may isa pa. So yun, binigay ko na lang ng uh, sagad na discount kay Bossing dahil kay Insa naman. At four times na silang nagpupunta dito, ang dami na nilang nakukuha sa amin. Pero yon, uh, hindi nagsasawa, syempre collection nila. At uh, masaya sila at nakakapagpundar ng pangmalakasang uh, five oh one. And then si ma'am, syempre hindi magpapatalo. Naka five oh one din si ma'am na size thirty-two premium leather patch. So yon, buy two less five hundred, puwera pa yung discount ko sa kanila. Kaya naman mga kainsan, kung gusto mo makakuha dito ng pangmalakasan, ay pumunta ka na, huwag ka na magpahuli, baka maubusan ka. Ma'am and Bossing, legit po ba yung ating kabayo?
Legit na legit po.
Yun. Kung
Ang Levi's dito sa Coleens. Kaya saan man kayo sa sulok ng Pilipinas, punta kayo rito. Ang gaganda. Bukod sa masinop, malinis, masikaso ang mga nag-asikaso dito, bukod kay Boss J, mga kasama niya rito, masayahin sila.
Yes, thank you po. Thank you po.
Kaya dito na kayo mga kainsan.
Iyon! Okay.
Legit na legit ang mga Levi's dito. Punta na kayo rito.
Iyon, grabe. Solid.
Kahit nasa ibang bansa, pag nagbalikbayan kayo, punta kayo rito.
Totoo po, boss.
Oo.
Ah, uh, talaga, um, ganun talaga kami pag may pumupunta customer, hindi namin tinuturing na customer lang. Ni-estima talaga namin kahit kumuha at hindi. Kasi iba yung ano, iba yung ma-assist ng maayos. So yun mga kainsan, kung gusto niyo po na makakuha ng pangmalakasang discount at makakuha ng mga urig na kabayo, pumunta na kayo dito sa Coleens. Thank you for watching, kainsan. God bless.
Nakursunadahan pa nga ni Bossing itong ating denim tracker jacket. Sumakto sa kanya kaya kinuha niya na rin. At tuwang-tuwa nga pala si ma'am dito sa ating five oh one one fifty-eight anniversary edition, Selvage.
So, nakapili nga din pala si Bossing ng denim tracker jacket. Si ma'am, ito yung napili niya kaso not for sale pa. So ito, last one na po kasi ito, limited stock at limited edition, one fifty-eight anniversary edition. Kaya yun, kumuha na lang si madam ng panibago.
Maraming salamat po sa inyo, ma'am and sir, at sa mga dumadayo po dito sa Coleen. Siguradong hindi na po kayo maiinip, lalo na yung mga nag-aantay dahil meron na po tayong waiting area at may pakape pa nga. At hindi lang yan, pwede po namin kayong ihatid sa terminal basta yung mga kainsan natin na nagko-commute galing sa malayong lugar. At para komportable sila at hindi na rin sila mainitan.
Boss, bye-bye po.
Bye-bye.
Pagkatapos nga ng taga La Union ay dinayo naman tayo ng mga kainsan from Bataan. Hindi talaga ako makapaniwala dahil napakasobrang layo pa nila. Dito nga lang daw sila nakahanap ng mga kakaibang five oh one.
So yun, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer kainsan from Hermosa, Bataan. Grabe, ang gaganda ng nakuha nila bossing. Nakakuha ng five oh one Strong, five oh one S T at yung ating vintage clothing, vintage watch na five oh one. Lahat po ng hawak nila na yan is mga premium at limited edition. Grabe, sobrang quality. Dinayo pa tayo nila boss kainsan. Talaga namang legit na Levi's lover itong mga kainsan na to.
Legit.
Ito nga si bossing, naka five oh one pa. Okay, hindi lang nila suot yung ibang pangmalakasan nila. So yan boss, legit po ba yung Levi's natin?
Legit na legit.
Ayan, sabay po kayo. one, two, three, go!
Legit na legit.
Yon, kung gusto nyo rin makakuha ng pangmalakasan at legit, punta, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang kayo matatagpuan sa Santa Rosa Bypass, tabi ng Five Mamas. Thank you for watching, Kainsan. Ito po yung location namin. God bless. Po, sinet nyo.
Oo, oh, bago kayo kapunta.
So, sinet nyo na dati, hindi lang matuloy-tuloy.
Uh, hindi natutuloy.
Ngayon lang talaga.
Oh, may busy.
Yan. Grabe, solid. Ah, ayan, Coleens.